I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Vehicles ng Philippine Army. Kasunod nito ay mga luma na gaya ng M113 FSB na galing sa US na ang iba nito ay mula pa noong 1980s at ina-upgrade na lamang. At mayroon din ang Philippine Army ng mga bagong armor personnel carrier, ang Iveco Guarani na gawa ng Brazil. Ang limang unit na ito ay na-deliver pa noong nakaraang taong November 2023 at ngayon yatang first quarter o kalagitnaan sa taong ito may deliver na ang ibang units mula nung inalis ng Germany ang kanilang arm restriction na pinapataw sa Brazil. So mayroon pang 23 units na for delivery pa sa taong itong 2024. Ang Philippine Army ngayon ay siyempre mas malakas kumpara sa mga nakaraang administrasyon dahil sa mga bagong weapons and equipments na na-procure sa ilalim ng the Revise of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa kasalukuyan, ang Philippine Army Pambato Division ay mayroong significant number of APC o Armored Personnel Carrier sa kanilang inventory, gaya halimbawa ng M113 APC at ang Infantry Fighting Vehicles Armed with Control Weapon System and UT-25 Unmanned Turret na ina-upgrade ng Israel Elbit System. At mayroon pa ang Philippine Army na Atmos 2000 Self-Propelled Howitzer. Matindi ang firepower ngayon ng Philippine Army kaya kawawa ang mga insurgents, mga NPA terrorists at mga Muslim rebels. Kaya marami na ngayong namamatay ng mga NPA. Sige, laban pa kayo sa gobyerno, maubos kayong lahat. At ang Philippine Army ay tumawag ng air support mula sa mga bagong T-129 attack helicopters. Mas lalong kawawa ngayon ang mga rebelde na NPA or terorista ng mga NPA. At alam nyo ba na may isa pang napaka-powerful na armor fighting vehicles na dapat ikonsidera na bibilhin ng Pilipinas para sa Armed Forces of the Philippines?
Dapat kukunin ito ng Pilipinas dahil ang armored fighting vehicles na ito ay pwede itong gamitin for close air defense laban sa mga external threats. Ang armored fighting vehicles na ito ay pwedeng gamitin for internal and external threats at ito ang tinatawag na Alvis Stormer. Ang Alvis Stormer ay isang British Armored Fighting Vehicles. Isa itong tangke pero armado ito ng maraming missiles. Ang Albert Stormer HMB na ginagamit ng British Army ay equipped ito ng tinatawag na Star Trek or Martlet missiles for short air defense. At ang Stormer 30 variants ay armado rin ng 30 mm Bushmaster 2 automatic cannon at TOW missiles lancer at maraming mga Stormer HBM ang dinodonate ng UK para sa Ukraine noong nakaraang July 2022. At dahil dito maraming pinabagsak ng mga Russian at Iranian drones na tinamaan ng Stormer. Kaya dapat talaga magpaplano ang Armed Forces of the Philippines na bibili ng ganito kahit plano man lang para lalong lalakas ang Pilipinas, lalo na sa World Military Power Ranking. At kaya naman talaga itong bibilhin ng Pilipinas. At ito ang mga bansa na nag-operate ng mga Stormer Armor Fighting Vehicles. Ang bansang Indonesia ay kumuha ng 40 units ng mga Stormer kahit ang Indonesia ay gumagawa ng sarili nilang tangke, ang tinatawag na Harimau. Pero bumili pa rin sila ng 40 units na Stormer dahil hindi ba kaya ng Indonesia Pindad na gumawa ng ganito ka-powerful na armor fighting vehicles gaya ng Stormer. Ang Oman naman ay nag-operate din ng 4 na units at ang Malaysia ay mayroong 25 units na Stormer. Ang US Army ay mayroon ding napaka-powerful din na armor fighting vehicles. Ito ang tinatawag na BFV o Bradley Fighting Vehicles. Ang Bradley ay may bigat na 30 ton at bukod pa sa kanya 25 mm M242 Bushmaster chain gun, armado din ito ng BGM TOW anti-tank missiles. At ang presyo ng isang Bradley ay abot sa 200 million piso bawat isa. Kayang-kaya ito bilhin ng Pilipinas.
At ang mga bansa na nag-operate ng Bradley ay ang Croatia, mayroon silang 89 units na in-order. At ang Kingdom of Saudi Arabia ay mayroong 400 units. At ang Ukraine mayroong 186 units. At ang Greece ay mayroong 50 units na Bradley. Pero hindi lang UK at US ang mayroong napaka-powerful na armored fighting vehicles. Mayroon din ang Russia, mayroon silang pangtapat nito. Ang Russian Army, mayroon ding tinatawag na T-15 Armata. Ito yung pangtapat nila sa Stormer at Bradley. At armado din ito ng maraming missiles. Kaya ang Pilipinas, kailan kaya magkaroon ng ganitong weapons at equipment kahit sa plano man lang? Hanggang sa susunod, maraming salamat.